So what's up guys, good morning guys. Welcome back to my vlog guys. So for video for today guys is update lang guys kasi walang pasok yung mga bata guys. Walang pasok ngayon guys. So ngayon guys, andito po tayo ngayon sa bubong guys, kung saan dati ako nag-vlog guys. So good morning sa lahat, sa ating mga OFW. Magandang umaga sa inyong lahat. Kahapon natin celebrate yung mga Teacher Day guys. So ngayon guys, dito tayo sa taas guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, ang aking kapaligiran guys. So wala, update lang to guys, wala tayong kuha ngayon guys. Ito tayo sa tuktok guys, bagong gupit guys, army cut. So ngayon guys, ito guys, so aking sa likod guys, ano nang pala yun guys, napaka lawak guys. Ayun guys, oh, sa aking likod, malapit na anihin yan guys. Ayan na po aking ano, update guys. Ayan guys, ayan po yung guys, yung ano guys, update dito sa ano guys, sa palayan guys, malapit na anihin yan guys. So hindi tayo maano guys dahil hindi kala may mga cobra guys, kasi may cobra na kala guys makita guys, kaya hindi tayo lulusong yan guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, napakaluwang guys. Oh. So ngayon guys, bumababa po ako ng oh, wala, bumaba ang previews ng aking YouTube channel guys. So sana guys, supportahan naman niyo po guys ang aking YouTube channel guys. Oo, sige sige. So hanggang dito lang guys. Thank you for watching guys. Salamat guys. Bye bye.